Employers hinimok na magpatupad ng heat break. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Hinikayat ni TUCP Party List Representative Raymond Democrito Mendoza ang mga employers na bigyang prioridad ang Comprehensive Heat Risk Action Plan. Ayon sa mambabatas, meron ng inilabas na labor advisory ang DOLE na naglalatag ng mga hakbang upang protektahan ang mga manggagawa mula sa heat stress. Anya, isang shared moral responsibility na protektahan ang mga manggagawa sa delikadong level ng init na nararanasan ng bansa ngayon, hindi lamang sa trabaho, ngunit maging sa kanilang pagbiyahe papunta sa trabaho. Kabilang sa mga suhesyon ng mambabatas ay ang pagkakaroon ng heat breaks, pagpapatupad ng buddy system para mabantayan ng kapwa magkatrabaho ang kanilang kalusugan, pagbibigay halaga ng hydration o pag-inom ng tubig at heat stress orientations upang mabilis na matukoy ng mga manggagawa ang sintomas ng heat stress at kung paano ito reresolbahin. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.